Gusto nyo bang malaman ang nag-iisang tip para kumita gamit ang cellphone nyo? Ito yon mga kabsat, pakinggan nyo ako hanggang matapos ang videong ito para malaman nyo yung effective tip na nag-iisa lang gamit ang cellphone nyo para kumita kayo.
Wow.
Pakinggan nyo tong mabuti, kabsat, kasi alam nyo bakit? Walang palya ito, panigurado. Paniguradong panigurado, kikita kayo mga kabsat gamit lang ang cellphone ninyo. Alam nyo kung paano mga kabsat? Makinig kayo mabuti, panoorin nyo ang buong video ko. Ito yung tip na nag-iisang effective talaga para kumita gamit ang cellphone nyo. Eh di ibenta nyo, diba? Kikita kayo kahit na ano pang model ng cellphone nyo. Tsak, kikita kayo. Walang palya yun mga kabsat. Kaya ano pa, gawin nyo na ang tip na ito. Salamuch and God bless!
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.